Haters gonna hate. Pero ikaw, smile lang. May mga tao talagang laging may masasabi. Hayaan mo sila. Ang mga winners, hindi naghahanap ng approval. Results ang focus nila. Mag-focus ka sa growth mo. Hayaan mong ang success mo ang magsalita. Ang mga criticisms, parte lang yan ng journey. Hindi yan stop sign. Gamitin mo ang negativity para mas tumibay ka, hindi para mag-discourage. Kasi pag natutunan mong i-ignore ang ingay, success hits different. So comment yes kung ikaw din, pipiliin mo ang peace at progress kaysa negativity today.